Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbuo ng master list ng mga lupaing pagmamay-ari ng gobyerno sa pamamagitan ng paglikha ng Interagency Coordinating Council para makagawa ng listahan na naglalaman ng lahat ng lupaing pagmamay-ari ng pamahalaan para masigurong magagamit ang mga ito. Batay sa Administrative Order Number twenty-one na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi ng Pangulo na kailangan ng isang komprehensibong listahan ng lahat ng lupaing ito para masiguro ang epektibong alokasyon para sa National Development Goals ng bansa. Kaugnay nito, nakasaad sa Philippine Development Plan ng administrasyon na isa sa mga estratehiya para magkaroon ng maayos na komunidad ay ang paglikha ng database na may kumpletong imbentaryo ng lahat ng lupain ng pamahalaan. Ang mga co-chairperson ng konseho ay Department of Environment and Natural Resources at Department of Human Settlements and Urban Development. Ang Land Management Bureau naman ng D E N R ay inaasahang magbibigay ng administratibo at teknikal na suporta sa konseho at responsable sa lahat ng dokumento at impormasyon tungkol sa master list. Matatandaang noong nakaraang taon, sinabi ng Pangulo na pinag-aaralan ng gobyerno ang mga hakbang para magamit ang idle government lands para sa housing projects. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.